Hello mga moms! Ayan. So for today's video, pupunta tayo sa store. It's Saturday. Ah, it's Friday pala ngayon. No? It's Friday today, guys. Ah, sobrang windy ngayon sa sa Calgary. Ayan, on the way kami going to New Horizon. Hi, Dad! Ayan. Punta kami na yun, ngayon ng store. Friday pala pala, kala ko weekends na. So, ayun lang. Medyo tahimik pa ngayon ang ano, ang kalagayan. Sobrang lakas ng hangin, guys. Kaya kung maririnig nyo sa background. Kaya medyo sabi ko wag magmabilis si Dad. So, napag-uusapan lang namin ng bagay-bagay mga nangyayari ngayon dito sa Canada. Sa nagkakahigpitang, ayun nga, according din sa mga kakilala namin at sa mga napapanood namin, madaming ng cases na totoo nga yung balita na parang yung mga asa-asawa hindi na mai-extend. That's a sad news. Hindi ko alam kung patuloy na mangyayari yan dito sa Canada, no? And some of our friends are still on under ano pa rin, uh, permanency ongoing. And even yung mga vloggers na nag, naka-apply for permanency, sana wag naman mangyari yun. Nakaka-sad lang malaman yung ganong case na sitwasyon ngayon sa Canada. Na-realize ko lang nung time na nagpa-follow up kami or nag-a-apply kami for permanency. Ano pang year ba tayo na permanent, Dad?
fifteen.
twenty fifteen? Grabe, as in, walang kahirap-hirap na, no? I know, inabot pala tayo ng ano, Dad? Inabot kami ng to the last point ng parang rally or ang tawag nangyari doon, Dad? Nagkaroon ng ano, ng ng rally, di ba? Yung immigration. Ano nangyari doon? Yung muntikan na tayong sobrang tagal natin hinintay yung hugutin tayo. Though nakapag-apply si Daddy by himself, siya yung nag-apply lang ng permanency namin. Tapos, and to a point na wala talaga kaming balak magpa-permanent. Wala sa isip namin magpa-permanent nung kami nag-a-apply. Ngayon lang, nare-realize ko lang na talagang everyone wants to be a permanent. Although, kanya-kanya namang desisyon sa buhay yan, kanya-kanya ding plano ng mga family. Wala kaming plano na mag for good dito sa Canada, pero sabi ko nga sa kanya, still, i-apply na lang din natin just in case na matu- matuloy, di mas maganda, di ba? Why not? Tapos nagkaroon pa ng rally. Parang yung nilockdown nila yung mga application, bawal na muna ang ano, yun yung mga O F W, di ba? Work permit, wala nang nire-release nung, ta- nung moment na yun. Pero nakasama kami, thank God, nakasama kami sa nabigyan ng approval for permanency. Then ngayon, naisip ko, noong time na yun, ang dali, walang mga isyong ganito.
Mga taon ng twenty fourteen, twenty fifteen, wala pang ganitong issue. Ngayon, bakit ngayon left and right ang ano, ang issue about the permanency, about the, ito naman ngayon ang problema, it's about the Canada versus U S. Hindi ko alam kung ano tong nangyayari. Tapos bigla na lang nag-resign si, si Papa Trudeau. Papa Trudeau, di ba? Ang daming nangyayaring ganap ngayon sa Canada. Kaya nakakapag-isip din na, napapaisip kami na, nako, kailangan na maging handa. Buti na lang talaga na decide na rin namin na magpa-citizen, di ba? So ang naiisip ko ngayon, dahil bilang napakahilig namin pumunta ng U S, ngayon medyo siguro magpahinga muna kami going to U S. Mag-i-Asian muna kami. <laughs> Asian muna tayo dahil nga siguradong grabe. Magkano ngayon yung, ano ba yung tawag doon, yung tax na i- ina-add ni, ni Trump? Ni Trump? Ano nga yun, Dad? <laughs> Papa Trump?
Tariff.
No, I mean ni Trump. Kaya nga I mean, ano yung tax na twenty-five percent na i-add ni Trump, na in-approve na ng U S?
Tariff.
Tariff. O, tariff para dun kung sa mga, mga exporting, importing, ganon. Diba? Even from U S, tapos yung Canada to U S.
Mga pinapasok sa U S.
Yung mga pinapasok sa U S. Kaya ngayon guys, kaya kailangan natin maging ano muna, love our locals. Are! Locals? Canadian. So, love our locals muna. Kaya sabi ko mag-grocery tayo, puro no names. No names. Actually, actually, favorite namin yung mga no names ha. In fairness sa no names, lahat, lahat yung mga nabibili namin, kahit yung nabibili namin sa, sa superstore, like yung sa Shoppers, yung mga, ano pangalan nun? P C? Personal choice ba yun, da, di ba?
President's Choice.
President! <laughs> It's my personal choice, di ba? <laughs> Ay, nako. Basta P C. Ang sasarap ng mga P C. Remember si Alicia, she wants our, ano, yung brand ng P C, di ba? Nung umuwi siya dito, yun ang requested niya na bet niya kainin. So, yung P C. Yung pala, <laughs> President's Choice pala yun. <laughs> Personal choice. Bilang personal choice ko yun, yun yun. So, ayun lang. Tuloy natin tong chika kasi nasa parking na kami. Ito pala guys, i-share ko lang sa inyo kagandahan dito sa yung Horizon. Ayan. So, kung sa mga magta-travel or yung mga hindi pa nakarating dito, maganda dito, meron siya underground parking. So, kami, since tenant naman kami dito, oh, we take advantage tong ano, underground parking kasi para matagal kami, hindi kami nag-stay lang ng two hours syempre, di ba? Dahil meron naman kaming store dito. So, kailangan safe yung sasakyan. Of any reason, kung mag-winter, biglang bumagsak yung snow, kahit gaano kaganda ang weather, or magkaroon ng hail, anything, anything like that. So, para safe lang. Ayan ang maganda dito, guys.
Ito.
Kaya doon sa mga gusto mag-visit dito, gamitin nyo to para take advantage lang tong parking nila. Para hindi rin kayo magkakaskas ng yelo sa sasakyan. Ayun. Tapos, dalhin ko kayo sa taas guys para makita nyo kung ano yung ano dito, yung access, ang tawag dito, basta, ayan. Maluwag-luwag ang parking ngayon mga sis. Maaga pa kasi. Yan, pero hindi ganun ka-busy talaga tong New Horizon. Dahil pakuha ko ng bag. May mga season lang talaga na sobrang busy dito, especially kapag may event dito. Ayun pala yung aking mga Diyos ko, mga gamit ko. Akyat tayo guys. So ayan guys, nag-escalator lang kami. Meron ding way going to, pwede kayo ditong mag-elevator. Nasa first floor lang yung store namin. Ayan yung ating backstage. May stage dito. And napakalapit ko lang sa stage. Ayan. Likod ng stage. Dito. Ang aking neighbor. Hi to the vlog! Ay, di ba? <laughs> Ano ba? <laughs> Ano, no, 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 no? Hi to the vlog. <laughs> Ayan ang aking neighbor, partner, sister. Ah, di ba? Nasaan na? Kanina pa kayo? Darating lang namin. Wait lang. Bukas muna tayo ng ilaw. Kahapon nag-asikaso ako dito. So sana meron pang natira, no? Na tatrabahuhin natin. Kasi marami magpipick up ngayon. Yan. Mamaya ikot na namin kayo kung saan yung mga exit, saan yung entrance. Maraming exit dito na, di ba? Tatlo.
Marami.
Pwede sa, actually apat, no? Pwede sa basement, sa parking, pwede sa left and right, tapos sa center. Ayun. Magbababa lang muna ako ng gamit ko. Dito pakilagay nga to, de. Yan. Yun. So, ito na nga. Tapos na tayo dun sa store. Mga nakailang oras din tayo dun, ano? Four hours. Four hours kami nagstay sa store kasi mga pick up. Yan. Usually kasi ginagawa ko dyan is pag weekends, nag nakaschedule talaga yung mga pick up ko dito sa New Horizon. Dun sa mga malalapit dito. And yung mga nagko-cross iron kasi magkaharap lang sila ng New Horizon. So, dito na rin kami nagkikita-kita. Kaya din na rin sila may time na mag-pick up. So, ngayon naman, pupunta naman tayo for um, kuha ng order from Cross Iron. Bilang seller, lahat ng chances na pwede tayong kumita sa maliit na halaga, ginagawa ko. Kasi at least, ang lapit ko lang din naman sa Cross Iron. So, ayun yung aming ganap every week.
Then kasi tomorrow wala kaming store open because of my mother-in-law. Ihatid namin sa airport. Kaya ngayon ko ginagawa lahat ng mga aking errands namin mag-asawa. And pag weekends kasi, yun nga, yun lang yung time ko para na may kasama akong nagde-drive for me. Yan, pero usually ako lang mag-isa lahat. Pero kaya pag andito si Daddy, tsaka ako nang pupunta ng Cross Iron para mag um, take ng mga order or pre-orders sa outlet store natin dito sa Calgary, dito sa Cross Iron Mill. Kaya sa mga gusto mag <clears throat> pasabay or mamili from different provinces, ayan, kung nakikita nyo itong uh, vlog ko, pwede kayong mag-visit sa page namin sa Facebook or sa TikTok. Um, ang name namin is Wolf Saska Corp. At kung hindi ka pa naka-follow sa, sa YouTube namin, ayan, you can follow our YouTube. Kung hindi mo pa napapanood yung mga videos namin, ayan, mag-abang lang kayo ng mga updates, ng mga ganap dito sa Calgary, sa Alberta, ayan, itichika ko sa inyo. At para sa mga rakiterang momshi, pwede kayong mag-reach out sa akin para matulungan ko kayo kung paano kumita ng extra income dito sa pagla-live selling or pag-online selling. Ayan, marami tayong mga reseller around Canada. Kaya sa mga gusto magkaroon ng in- extra income, pwede kayong mag-reach out sa akin. So, yun lang guys. Pero mamaya ikot natin sa Cross Iron. Baka may magandang deal. Pwede ko maipakita sa inyo kung paano kayo makakikita dito guys. Ayun lang. Kumain muna tayo guys bago kami mag-ikot kasi hindi pa kami nag-lunch. Isang breakfast lang tayo, no Dad? Nag, parang nag-brunch na kami kanina. Ngayon kumain, syempre as usual, Jollibee fun. <laughs> Nag-Jollibee na naman si Daddy.
Kain tayo.
And ako, ito yung favorite ko dito guys, yung Koryo. Yan yung, ano to na, short rib.
Ang laki ng chicken.
Short ribs. Ayan, Korean food to.
Parang mat... Sa salamin ko lang yata ito malaki.
<laughs> Tanggalin mo yung salamin mo nga.
Ayoko.
Try mo.
Ako malaki salamin.
<laughs> Feeling ni Daddy malaki kasi nakasalamin na si kuya nyo. Nak, si kuya nyo. Kasi medyo, alam nyo na, nag-i-age. <laughs> Yes. Then ako naman, ang gamit ko is ano, yan, ganun din. Pero blue light lang to kasi lagi ako nasa cellphone. So, ang hirap ng, nakakakita na ako ng liwanag. Sa sobrang liwanag, hindi na ako nakakabasa. Kaya, ayun. So, ito yung lagi kong in-order sa ano guys, sa Koryo. Short rib, sobrang favorite ko to. Alam nyo bang kauna-unahang pasyal ko dito sa Canada. Ito yung una ko nakain na Korean food. Yan, nasa ano lang siya, nasa food court lang siya. As usual, same, same old, same old. Kinukuha ko potato, macaroni. Ayan. Super sarap nito guys. Mmm.
Ang sarap talaga, grabe. Before, meron isang branch doon malapit sa amin, sa Sunridge. Doon kami masarap kumakain, no? Korean na dahil. At nagsara, super nalungkot kami kasi nagsara. So, ang meron na lang is here, sa Cross Iron at saka sa downtown. Eh, ang layo ng downtown, di ba? So, sa downtown, disclaimer, hindi masarap yung luto. Tapos ito, lately, nagbago na rin ang owner, so masarap na rin sila. Pero yung dating nagmamanage ito, hindi masarap. Mm, kay Daddy, sarap sarap. Sarap, Dad.
Mm.
Um, shout out to Jollibee.
Two-piece chicken.
Crispy chicken si Daddy lagi. Um, crispy chicken. Regular lang kinukuha niya. Ayaw niya. Hindi niya kaya yung ano. Hindi kaya ni Daddy yung spicy. Hindi na bet. Sarap talaga. Ito yung masarap na. Parang potato siya na ano. Sweet potato. Pero ano siya, dice. Mm. Sarap talaga. Ang paborito namin kumakain dito sa Koryo. Sabi ko hindi muna ako Jollibee kasi laging same-same na in-order ko. Spaghetti lang gusto ko din. Kaya nakakatulong sa akin yung blue light. Although hindi yan yung salamin ko. Salamin ko kasi ano, abnormal yung mata ko. Magkaiba ng grado. Isang one fifty, isang one seventy-five. Pero pag sinusuot ko yung nahihilo ko. Yung pala, Dad, ganun din pala ako. Nahihilo rin pala ako dun. Yan. Ako lang ba? Na-try nyo na ba tong Koryo, guys? I think buong Canada naman may Koryo kasi masarap talaga sa Koryo. It's a Korean, ano, fast food chain, gano'n.
Kaya pala tinry ko yung monkey.
Ba't kuha ka na isa?
Kain tayo guys, kain muna tayo. Ayan. Mm. Tubo. Mm. Kain muna guys. I like this place. Kasi medyo mahal. Pero meron akong gustong bilhin dito guys. Daddy will buy me this. Daddy. Ay, ang bango. Oh my God, ang bango. Smell it. Jasmine. How much to? twenty-five dollars. Orange blossom siya. Ito guys, so pero sana ganitong color oh. Color of the year. Dad, bilhin mo na to. Bibili mo na to, Dad. Say yes. Yes for me.
Bilhin mo na.
Ganda niya. Ganda niya. Ganda niya. Kasi para pag nag-watch, tsaka nagla-laptop ako. Pero mas may hahappy dito si Saskia, guys. Malamang kakalkalin niya no. Ay. <laughs> Super favorite talaga ni Saskia yung mga unan-unan. Diba? Ang dami sana dito guys bago. Pero ngayon ang uso dito ngayon guys is ano, ang maganda sa kanila yung mga statement na mugs. Look at this guys. Show ko lang. Dad, are you gonna buy the pillow? Basahin mo to. Yes, please. I don't work here. Gaganda rin.
Sugmo, baka matumba. O yan ang sugmo.
Which one? Naka-full yan. Ito pa oh. I read past my bedtime. For mom! I want this. Should I buy for Sam? For mom siya.
Hindi yung nagkakape.
Oo. Dagdag hugasin. Ang ganda oh. thirty dollars. Pero ang ganda niya. Kind of vintage. Ano siya? Oh. This one. So we were at Indigo, guys. So I'm gonna buy my coffee here.
Talaga na. Blue light. Parang gusto ko to. How much? Oh, eh, kaso two point five. Ganda rin na to guys, oh. Meron silang blue light. I like what I mean. Dati ikaw? Ay mo? Sure ka?
Hmm.
So, kanina kain, ngayon kain na naman. Ang aming huling, huling stop is kain pa rin. Bumili lang kami ng snacking namin. Kasi busog na rin. Favorite to nila kuya. Tsaka ni daddy. Ito kunyari pati. Bilang mo sila wolf, pero siya din yun. Favorite namin dito guys, yung parmesan. Napakasarap. Tapos, bumili kami ng five. May free na isa. May free tayong isa.
Never ba isa?
Mm. Ay! Pero Nutella na lang kinuha ko doon. Kasi puro naman parmesan, lima. So we ordered five pala. Four parmesan, one Toscana kay Ikaw. Yun ata yung new nila. Ayun no, yun yung Toscana daw. That one. Meron siyang D P na marinara. No?
Hmm.
Wala masyadong tao ngayon.
Friday.
But usually Friday ang daming tao. Ba't ngayon wala masyado?
Weekends lang maraming tao.
Ayun. Ay, hindi tayo pumunta ng ano, ng Marshall.
Hindi na. Uwi tayo.
Ayan, uwian na guys. So, anong araw tayo nag, ano, ah, Friday pala. Uwian na. Saglit lang kami dito sa mall. Wala ko masyado nakitang good deal ngayon. Though, bumili ako ng, ano ba binili ko, Dad?
Hmm.
Wala pala ako nabili. Blouse lang, no?
Then wala rin ako nakitang, ay hindi tayo nagpunta sa Coach, hindi tayo nagpunta sa M K. Nagpunta kami sa Guess, nandun yung mga ka-vlogger natin, nandun sila Mommy and Canada. Then marami ring live seller na nandun. So hindi na ako nag-interrupt. Mag picture-picture sana ako. Nahiya naman ako i-bother sila. So uwi na tayo guys. Ito lang ang ganap natin ngayong Friday. And tomorrow, ayan, wala akong store open tomorrow. Medyo magbumuni-muni muna kami dahil it's my Bianan's last day tomorrow. Going back na siya. Sana all going back to Philippines. Ayan, so, super excited siya. Pero at least naka seven months naman si Bianan. Nakatagal siya ng seven months. So, good job. Proud for her. <laughs> Kasi hindi lahat ng mga momshi dito or mga mudang for Philippines nakakatagal. Yung iba talagang three months, four months. Pero pa kaming kilala, friend namin, parang one month lang. So, nag-enjoy naman si mother.
Hmm,
I hope, uh, nag-enjoy naman siya. Tapos dapat talaga ang last day niya lang is December. December twenty-four guys ha, pero
Ha?
ang extend namin siya ng one month. Para naman ma-experience niya yung December and New Year namin dito sa Canada. So, ayun. Kaya nakatagal siya ng seven months. And extend ko lang, in-apply ko na siya ng extension. So, but so far, yung extension niya, wala pa ring response. Kasi right now ata ang I R C C, um, marireceive nila yung mga application after a hundred twenty days, ganun. Pero at least naka-line up na. Baka just in case na babalik siya, doon na lang kami gagawa ng mga follow-ups kung ano yung ni-request ng ano, response nila dun sa application namin for extension. Ayun. Eh, hinanapan din namin siya ng kasabay. May kasabay siya kasi nung papunta siya dito, may kasabay din siya pumunta. Dahil medyo, syempre, uh, more than sixty years old na din, hindi pwede mag-isa. Kung walang nakitang kasabay nun, ang choice, ang option talaga is sunduin siya. Gano'n. Ganito kami dito guys. Pag umuwi kami, pag every time galing kami ng Cross Iron, bibili kami ni Daddy nito ng pretzel. At pinakain na talaga namin kasi ang sarap ng pretzel guys, sobra. Shout out to pretzel. Ang sarap ng pretzels niyo. Alam niyo yun? Lalo na pag bagong luto ah. Sarap niya.
And even sila Wolf and Sasuke, pinapakain namin na to. Pero yung walang seasoning, yung mga plain lang. So I have one plain. Oh, tama. Pwede sa kanila yung parmesan, no? Pwede pala sa kanila yung cheese, kaya parmesan cheese din yung kanila. So ayun lang guys, dito na tatapusin yung aming vlog. Thank you sa panonood, and kung meron kayong mga nagustuhan sa topic natin today, so please like and subscribe on our channel and see you on our next video. Thank you!